Itong nagpalutang ulit ng issue na ito.
Sige po.
Meron po kayong pinagiba na barangay hall dyan sa may Santa Cruz, Manila. Ang sinasabi sa mga balita, kaya nyo po pinagiba dahil walang permit at parang nakaharang, tama po ba, sa sidewalk ng isang eskwelahan? Mayor, gaano nakatagal nakatayo yung pinagiba po ninyo na barangay hall at kailan nyo lang nalaman na wala po palang permit yan?
Eh, iyo po, dala nang nagrereklamo sa akin yung ano, nung kasagsagan ng kampanya. Hindi ko naman alam. Dati kasi nung mayor ako, wala naman yon. Eh, 3 taon ako nawala. Oh, nung nangangampanya, sumulat sa akin yung mga magulang ng eskwela, teacher, at saka mga alumni. Di nung natanggap ko yung sulat, pinuntahan ko. Masyasya ka naman talaga. Eh, biri mo gate ng eskwelahan. O tinayuan ng 4 na palapag. Alam mo ang lapad? Anong lapad, Manong Ted? Kasi lapad ng bangketa, nasa bangketa. Ayun. Eh, tapos, then, nag-alkalde na ako. O, salamat sa Diyos. O, di sabi ko doon sa engineer, sabi ko, ay, tingnan nyo nga, may building permit ba yan?
Mhm.
And so on and so forth. Kasi, you know, roads, alleys, and boulevards, by space, no, Manong Ted, is beyond the commerce of man.
Opo.
May mali na kagad, bukod sa reklamo ng mga magulang at ng wala.
May building permit ba?
O
Wala.
Oo, yun nga po yun.
yun, dinuro ko kagad.
Oo.
Hindi ba meron din diyan pagkakasala yung kapitan mismo na pumayag at saka yung city engineer?
Na pumayag.
Eh, hinahanap po na, eh, wala pong ano, hindi po dumaan sa local government. Let me be clear. Ito ang maganda, Manong Ted. Tumayo yon, may mayor noon, tumayo yon nang walang alaman lahat ng taong gobyerno. All of a sudden.
Ha?
Sandali lang, hindi naman po yan pwedeng maitayo sa loob lamang ng overnight, di ba?
Kabuti. Exactly. O kaya ngayon, sabi ko, basta durugin niyo yan, hanapin ninyo kung sino may pananagutan, bakit yan umusbong.
Oo.
Eh, ang particular na barangay na yan.
So, opo. Opo, Mayor, alam niyo ho, klaro po yan na malfeasance, misfeasance, and nonfeasance.
Misfeasance. Yes.
Opo.
Yes.
So, may criminal liability po ang mga taong gobyerno na may kagagawan yan.
Yes.
So, yes, ano pong ating aasahan, Mayor?
Ay, pinapapanagot po namin sila.
Opo, Okay.
First things first, we're trying to clear the roads, address the complaint, then sila po ay sinisiyasat po ngayon na mapapanagot.
Okay, sige.
O, kasi sila rin, mga taong gobyerno, o marami sila.
Saan galing ang pera, ang pondo? Magkano ginasta? Saan galing ang pondo para maipatayo yan?
Eh kasi po, mayroon pong pangalan ng congressman doon dati. Noong nagpadala kami ng notice, biglang tinanggal yung pangalan ng congressman. Eh, hindi po namin alam kung pera ni congressman o pera ng DPWH o pera ng taong bayan.
Sinong congressman yon?
Joel Chua po.
Ay, hindi namin natanong kanina, no? Di ba, baka sa Monday matanong namin siya.
Oo nga, sayang.
So, Mayor, Si Congressman ba saan galing yung pera? Anong balita nyo? Saan galing? Magkano ang ginasta dyan? Kasi sayang po pera ng bayan dyan kung pera ng bayan.
Wala po kaming idea kung magkano ginastos silang pera. Pero apat na palapag, yung nipis ng bangketa, siyang nipis ng
Building.
building.
Okay, sige po. So, nagiba na po ito, totally, Mayor.
Ay ano po, nasa poste na po kami.
Eh di gumagasta ka pa rin dyan, sa paggiba na lang yan.
<laughs> Siyempre, <laughs> sabi mo araw-araw doon, minamaso yun,
Oh.
Oo.
yung mga building na yan.
Mayor,
Okay, sige.
Eh,
Oh.
oo.
Oh.
nakakapanghinayang pero bawal eh. Anong gagawin natin?
Yes. Mayor, Congressman ng Maynila si Joel Chua, nagkaroon po ba kayo ng chance na kausapin siya mismo? Total, congressman naman siya dyan. Para itanong na kung yung pinagiba namin, nandun yung pangalan nyo.
Ayaw po nila ako makita. Hindi po ako nakagiliw-giliw sa kanila.
Okay, sige, sige. Oh. Opo, opo. Pero kayo ba'y sumulat sa kanila formally, ang Office of the Mayor, to advise the good congressman?
I don't want to accuse them. We want to find out who funded it, who implemented it, and who is the real recipient officially.
Opo, opo, opo. Opo, yung barangay chairman nung di,
Kasi ayokong lumabas na para bang sinasabi nila, eh, katulad yung sinabi ng isang congressman sa dos, namumulitika, nung sinasabi ko noong kasagsagan ng pandemya, ay kasagsagan ng baha, sabi ko, hindi po tumatakbo yung pumping station.
oo. Okay.
Eh sumagot kagad yung congressman. Eh, sabi niya, namumulitika ako, o buti na lamang, nag-show na si Presidente. Eh, si Presidente mo mismo nagsabi na palpak yung inyong pumping station o flood control project.
Okay. Opo. Okay, sige, sige.
Last na lang, Mayor, kasi baka Mayor, naglabas po kayo recently ng pahayag, ang panawagan niyo po, ilipat na lang sa local government units ito pong operasyon, maging yung maintenance ng mga flood control systems din po natin. Sinasabi niyo po kasi, palpak yung ilang national agency, halimbawa na lang, yung DPWH, at madalas, naapektuhan ng political interference. Gusto po namin mas maintindihan, Mayor, bakit po sinasabi niyo na talagang mas magiging effective yung mga flood control projects natin kung hahawakan niya ng LGU?
Hindi naman guarantee na magiging effective, ano. Maaring may papalpak din mga mayor o maaring merong magiging epektibong mayor, pero ang katulad kasi kapag ka sa lokal, Manong Ted, DJ Chacha, eh may pananagutan sa taong bayan. Kapag ka pumalpak ng alkalde, sigurado yun. 3 years from now, sisipain ng taong bayan yun. They'll be out of office. So yung accountability, hindi na magkakaroon ng turuan dahil kailangan maging mabisa yung local chief executive. In this case kasi sa atin ngayon, DJ Chacha at saka Manong Ted, mapapansin mo Manong Ted, marami kang tinuturong <laughs> ahensya, di ba?
Bukod sa sarili mo, tinuturo mo yung ibang ahensya. Hindi ngayon malaman ng tao, saan ba, sino ba talaga kailangan naming papanagutin o sino ba talaga ang dapat na tumutugon?
Mm.
Kasi parang naging ano na eh, wardi-wardi yung pagkaka-hati-hati ng obligasyon na sa taong bayan. Kaya sabi ko, bakit hindi once and for all yung pag magpapagawa ang national government ng mga pumping station, dahil sigurado naman tayo next week uulan, next month uulan, next year uulan, at may magbabaha at may babagyo. O mano ba naman na halimbawa, o, dinownload nila sa local government, o at least isa lang ang mananagot, yung alkalde.
Mm.
Kapag ka ang pumping station na pinagawa under his watch, under his leadership, ay hindi gumagana, hindi tumatakbo. Let's just say, for example, Manong Ted, no, DJ Chacha, o, yung sunog apog, 7 taon na na ginagawa.
Mhm.
O, hindi ngayon malaman sino ba talaga ang dapat na papanagutin sa taong bayan. Kasi nangyayari, ang maituturo na maituturo dyan, maring ahensya ng gobyerno. O baka naman, Manong Ted, DJ Chacha, may mga politikong nakikialam sa proyekto ng mga ganito na wala naman direct or executive power.
Mm, mm.
O, like for example, maintenance, no?
Mhm.
Regular na pagkukumpuni. Oh, those are the things. Kaya sinasuggest ko lang naman. O, baka hindi naman ibig sabihin na susundin nila.
Oo, oo. Oo.
Pero ako, at least yung taong bayan, may singilin.
Oo. Kumbaga isang
Pag tinanong mo ngayon, ikaw DJ Chacha, taga-Tondo ka.
mm.
O halimbawa, bumaha doon sa Yangko, sa Moriones.
Opo. Oo.
O, pwede mo ba sabihin, "Oy, chairman, napakawalang hiya mo naman. Bakit nagkaganito tong ating barangay?"
Mm.
Hindi eh.
Mhm.
Bakit? Hindi ka rin sigurado eh. Si chairman ba talaga may kasalanan?
Mm.
O si konsehal? O si mayor? O, nalilito tuloy ang tao.
Oo. Oo.
Saka, yes.
Nalilito po ang tao. So, ang rason kung bakit nyo nga po ito iminumungkahi, sabi nyo nga po, suggestion lang naman, depende sa kanila kung susundin nila. Kasi ang gusto nyo, pag naghanap ang tao, sino ang dapat sisihin, yung responsibilidad na kay mayor. Parang ganon.
Opo, parang sa ganoon, mapapanatag ang tao.
Oo. Mm.
Oo. And then they can choose their leaders effectively, no?
Oo.
Yung effective leaders. Pagka talagang talipandas yung leader, o di papalitan ng utaw yon. Ngayon, wala mapapalitan ng tao.
Well, in fact, I'm very happy when the President mentioned in the SONA, no? Yung the last part, talagang medyo nakita ko yung frustration ni Presidente at saka yung gigil niya na once and for all, matuldukan na itong mga pakikialam ng mga politiko sa flood control project.
Pagka po ba nilipat sa pangangalaga ng LGU o kaya yung flood control projects kina Mayor, eh, mawawala na po ba yung sinasabi niyong pakikialam or political interference?
Ay, siyempre po, dahil yung executive power, and as a mayor naman po yan, ano, eh yung mga, halimbawa, let's just say, maaring may ilan na congressman na pinagagawa ng presidente. Remember, the president mentioned in the last SONA last year na gagawin yung flood control. Maaring totoo na siya. Pinadala niya ang pera o salapi ng taong bayan sa isang ahensya ng gobyerno.
Mhm.
Yung ahensya naman ng gobyerno, ipagagawa base sa pag-aaral niya, base sa kinakailangan ng pamayanan, no, na kailangan gawa ng flood control. Eh sasabihin ng congressman na yon, oh, ay teka, oy, ano yan? Ba't niyo pinagagawa yan? Oh, eh sa distrito ko yan, ba't hindi kayo dumadaan sa akin? Ayun na, doon na magkakaleche-leche yun.
Mm. So,
O, dahil minsan mas matalino pa yung congressman kaysa doon sa ininyero.
<laughs> mas matalino pa si Congressman sa ininyero, ha. Pero sige, Mayor, sabi niyo po kanina masaya kayo dun sa sinabi ng Pangulo sa nakaraang SONA. Gusto niya nga po ng accountability dito sa sinasabi niya na mga posibleng nagbubulsa nitong mga infra projects natin. Pero baka naman po kasi pag nilipat sa LGU, yun po bang korupsyon mawawala o malilipat lang din po sa LGU?
Posible pa rin yun, no? Na may mga talipandas din na local chief executive, di ba? Pero kasi, ang kaibahan kasi nun, pwede kagad sipain ng taong bayan. May direct na pananagutan. Tingnan niyo po ngayon. Halimbawa po, no? Let's just say, nagbaha ngayon. Let's just say, nagbaha. Eh, bukas may halalan. No? Eh, makapaniningil kagad ang taong bayan doon sa leader na makati ang kamay o kaya hindi ginampanan ng kanyang tungkulin.
Oo.
Then I'll put now the same situation, may baha ngayon, bukas halalan, the same scenario, pero nandoon pa rin sa mga ahensya ng gobyerno. Walang magagawa ang taong bayan kasi politicians can make excuses. Ay, hindi akin yan. Kita mo, hindi mo napansin yung isang congressman, Manong Ted, nung in-interview, oh, sabi niya, ano, eh wala akong alam dyan.
Okay, sige.
Eh DPWH yan eh. Kawawan DPWH, siya naman ang nasisi. Pero sa totoong, ano, tama yung sinabi ni Presidente, eh, wag na tayo magbolahan. Alam naman namin na nakikialam kayo dyan.
Oh, so ito ho, ilatag natin to sa konteksto ho ni Mayor, no? Kung ibibigay mo nga sa LGU yung full responsibility ng proyekto, yung funding ibibigay mo sa kanila, sila dapat at the end of the day ang accountable. So kapag despite the funding, oo, sa mga proyekto nagbabaha, aakuin dapat ng mayor yung responsibility dito at mangangatwiran siya kung bakit, no?
Yes.
Kasi kung sa congressman, oo, maaring sa panahon ng kampanya sabihin na ako ang naghanap ng pera para dyan, pero kapag nagbaha na, ay wala akong kinalaman dyan kasi DPWH ang implementing agency. Ganun po, Mayor.
Opo, maaari nga ano eh, oh, para mawala ang duda naman sa korupsyon, oh, ng sa halimbawa sa mga alkalde, tama naman yung isang punto ni DJ Chacha na oh, di gawin ninyo, implement nyo, tumatakbo na. Oh, kami na mag-maintain. Sa amin na yung maintenance at poder ng pangangalaga noong ano. It's either that way, no? Or ibigay nila yung full responsibility.
Okay. Opo.
Yes. Ngayon kasi, tama po kayo, Manong Ted. Ako nakita ko isang interview. Awang-awa ko sa DPWH eh. Eh kasi nung bandang huli, biruin mo, apat na bagong deep pumping station sa Maynila. Ang tagal na. Oh, noong pinagagawa, eh, alam naman natin pinakikialaman ni Congressman, nung hindi na tumatakbo, nung in-interview, ay wala akong alam dyan. Eh, DPWH yan. O kawawa ang DPWH. Mas kawawa ang taong bayan.
Saan district yon, Mayor?
Bakit? A distrito po yun, yung in-interview na congressman na yon. Itong sa Sunog Apog.
Sino congressman doon sa District 2?
Kasi Valeriano po.
Okay. So, yan ba'y Sunog Apog?
Opo, yung Sunog Apog.
Okay. Yung Sunog Apog na yan, Mayor, yung funding po nung 7 taon nang ginagawa, yan ba'y funding sa flood control projects under DPWH o ito ay bahagi ng Metro Manila Flood Management Project na inutang natin?
Ay, hindi ko po alam kung saan ang funding, pero ito po ang funding. It started 2018. Tama naman po si Congressman Valeriano. Oh, hindi pa siya congressman ito. Oh. Eh, kaso po, 2019, congressman na siya. No? Hanggang ngayon po, June 23, 2025, o hindi pa gumagana. Ay inabot po na 774 million.
Oh, so, opo, ang implementing agency po, DPWH.
Isang kalsada lang ito. DPWH po.
Okay, sige. So, willing ba kayo makipagtulungan ngayon? Kasi, di ba yan ang mga gusto nating mapaimbestigahan? Yan ang tinutukoy ni Presidente ng ganyang uri ng mga proyekto?
Exactly po. Opo. Ito yun, I think, dito nag-init ang ulo ni Presidente. Di ba? Tingnan niyo po, kung kayo po lalagay sa sitwasyon ni Presidente. Manong Ted, pinadala mo yung pera. Binigyan mo ng pondo. Pinai-implement mo because you want to put an end to the problem. Di ikaw naman panatag, one year thereafter, oh, eh, hindi gumagana. Eh talagang magpapanting din naman ng tenga mo kahit papaano, di ba?
Sino ang district engineer?
Ay, hindi ko po kilala yung mga yan. Oo.
Mm-hmm.
Ano po yan? Mga DPWH po yan.
Okay, sige. So, ganito po. Maliban sa DPWH, doon naman sa papel ng MMDA, isa rin po sa complaint na atin pong naririnig nga, ang MMDA may sariling project din. And then ang MMDA, kapag nagbababahan, ang sinisisi, yung nagtatapon ng basura, yung bumabara po sa kanilang pumping station. Ano pong take nyo? Dapat ba ang LGU na kayo na rin para talagang hindi na pwede mga twiran din po ang sino man? Kasi ang MMDA din po, eh, mahilig din magturo.
Basta po ganito, katulad niyan, no? We have 71 pumping station in Metro Manila. At yan, nasa creek na pangangalaga naman ng MMDA. Out of 71, 24. It's the same thing. Yung sa MMDA, tumatakbo yung pumping station. Gaganituin ko lang, no, Manong Ted. Pagagawa ng DPWH, pag gumagana na, ibibigay na at tatanganan na ng MMDA. Kasi yung mga creek under sa pangangalaga nila.
Mhm.
So, after ipagawa, ipapatangan sa ibang ahensya ng gobyerno. Yung lokal na gobyerno, walang kinalaman sa pagpapagawa, sa pagmimintena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya ang mangyayari, pag may basura, may baha na puno yung mga creek, ang laging masisisi ay ahensya ng gobyerno or taong bayan.
Mhm. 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 Mhm.
Kaya nangyayari, kaya sabi ko, kaya nga sinasuggest ko, bakit ba hindi na lang ibigay sa mga lokal na pamahalaan?
Opo. Opo, opo.
Total, may direct mandate kami at saka may accountability kami.
Yes, opo. Opo. Mayor, sa Maynila, ilan ang pumping stations na nandyan sa inyo?
Out of 71, nasa MMDA, under sa management ng MMDA sa Metro Manila, kami po 24.
Mm. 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 Oo. So 24 po ang nasa sa inyo. Yan 24.
Kami ni Malabon ang malaki, Manila at Malabon 17.
Mm. Opo, opo. Opo.
Other than that, ano na, barya na.
Opo, opo, opo. Sa 24 na iyan, gumagana po lahat sa inyo?
Opo, itong mga pumping station ng MMDA, gumagana naman.
Mm.
Yung mga bagong pinagawa, ang apat to, Sunog Apog Pumping Station, Estero de Abad Pumping Station, Remedios Pumping Station, Padre Faura Pumping Station. Kaya kung napapansin nyo, bakit nagbabaha doon sa pinupuntahan ko lagi na lugar nung kasagsagan ng bagyo, yung Taft Avenue, Ermita Malate, because hindi po gumagana yung mga pumping station.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ano ang mga dahilan ng hindi gumagana? Walang power up. Brand new, hindi naka-power up. Brand new, unusable. Brand new, defective. O, ano yung defective? Gumawa ng bahagi ng katawan ng pasilidad, nung nilagay yung makina, ayun, hindi magkasya-kasya.
Hindi match. Opo, hindi match.
Ayun, hindi match.
Opo, opo. Opo, opo.
Oh.
Mayor, kasama yata yan Basahin, bigyan namin kayo ng kopya <laughs> nung Metro Manila Flood Management Project Phase 1 report ng World Bank, no? Kasama yan doon po sa kanilang findings. I think ito rin po yung funded ng $500 million na inutang natin 2017 and 7 years po ang in the making, na extend ng 2 years, so 9 years na po in the making ito. Yan po yan.
Opo, eh katulad nga po ito.
Yan po yan. O sinasabi nga na ilan po sa mga findings nga ng auditors ay gumawa ka ng isang pumping station, pero yung kinakabit mo na yung makina, hindi match. Hindi siya opo, ito po iyon.
Tama po.
Saan po ito banda?
Ayan po yung sa may sunog apog.
Okay, sige. So, ito po kaninyo, pinakialaman ng kongresista?
Eh yan po eh, minsan pa nga ho, pagka sinasabi nila, o ito, pagawain bayan natin. O, eh sabi naman daw niya, hindi. Hindi raw siya nakikialam. Yun po ang sabi niya.
Opo, opo. Kukunin po namin po ang kanyang panig po sa isyong ito. Ngayon, Mayor, ito bang iniisip po ninyo ay ideal sa buong Pilipinas na concept? Meaning, kasi kayo po, you're speaking for Manila, no? Ito ho ba effective kaninyo sa buong Pilipinas na kaya? Na baka ho naman pakinggan kayo ni Presidente at makanya pong maipanukala sa ating mga kagalang-galang at pinagpipitagan ng miyembro ng Kongreso.
Hindi ko po alam masisigurado sa inyo kung effective. Pero isa lang po ang sigurado ako, may mananagot sa taong bayan na mga politiko. Yun yung point ko. At sigurado naman ako, whoever knows their geography, whoever knows their constituency, whoever knows their people, it's the local government chief executive. Yung problema ng kalsada at yung paulit-ulit na problema ng mga ilog, ng mga creek, riverside, and so laging governor and mayor because yan ang laging nasa locality.
Opo, kumbaga din po nga, no, para ho yung account, para wala ng turuan. Opo, pati sa issue po ng corruption, no?
Opo.
Oo, yung pondo, kayo po, ito ho ba from the funding sa ida-download sa inyo, kayo magpapabid, kayo ang magbabantay hanggang sa matapos para wala na pong usapin pa ng sino mang sisisihin kundi yung mayor?
Pwede. Kung wala naman silang tiwala sa mga mayor, baka katulad din kami ng mga ilang congressman, no, na talipandas. O di gawin nila, yung pondo nasa kanila, ipagawa nila. O, tapos ibigay sa amin ng maintenance and operation. Kasi Manong Ted, bibigyan kita sa
Para everybody happy. Ay, joke lang, joke lang po.
hindi.
Opo.
Yung sa amin, no, kasi minsan, halimbawa, walang utaw yung ano, pumping station. Nowhere to be found yung kanilang tao. Pan, how can you operate that in the midst of what do you call this, aberya?
Oo nga.
Pero, Preferably, para isa na lang ang yohoyo, isa na lang ang mananagot, isa na lang ang pupugutan ng ulo ng taong bayan, let the local chief executive manage, operate, and build it.
Opo, kasi nga mahirap din kung pauubaya sa inyo, Mayor, kasi si Mayor makakatwiran din. Eh, substandard yung pinagawa eh. Eh, ang dali na ang dami mong katwiran kapag pinaubaya na lang sa'yo. Pag, di ba? Hindi, mas maganda yung ikaw magpapagawa, ikaw magpapatayo, ikaw lahat magbibid para yung sole responsibility kay Yorme.
Ikaw na lahat. Nasa iyo lang.
Di ba?
Oo. Para gumulong ang ulo mo sa taong bayan kapag kapalpak yung pinagawa mo. Can you imagine one pumping station would take about, what, 2018, 2025?
Mm.
So 7 years, hindi paggawa.
Magkano yung cost?
Can you
800 million?
700, 774 million.
Baka kulang pa yung pera.
Hindi ko po alam, hindi po ako inhinyero eh.
Okay.
Isang pumping station lang yan? Yung sunog apog lang po yan?
7.
Ayan po yung nakalagay rito sa data.
Wow.
Oo.
Oo.
Eh baka kulang pa sa pondo, Mayor. Kaya hindi matapos-tapos.
O di alisin na natin ng malisya sa ating isipan. Eh kung kulang sa pondo, di sana dagdagan na nila para matapos na, para magamit ng taong bayan.
Mm. Mm.
Kaya you could imagine na Manong Ted, parang dagat-dagatan yung sunog apog nung nakaraang
Opo. Mm. Mm. Pag-uulan. Opo, opo.
bagyo o last week, pag-ulan. Oh.
Opo, sige. Okay, marami po dito ano ho ang may reaksyon nga dito sa inyong panukala, no? Ang iba po nagsasabi nga, oo nga naman. Opo, I mean, para ho yung accountability, iisa lang. And then sabi naman ng iba, eh, paano si Eddie?
And sino si Eddie?
So, <laughs> eh di kami, eh di sila.
<laughs>
<laughs> Tama naman yan, no? We must put doubt on every suggestion.
Mm. Mm.
Maganda naman yan, no? Na at least nagkakaroon tayo ng mga way para paano ba iwasan niya mga pag-aabuso sa pondo ng gobyerno.
Mm. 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 Opo.
Kaya lamang ito kasi ang kagandahan lang, Manong Ted, mananagot talaga yung local chief executive. May sisingilin ng taong bayan. Eh taon-taon na yan, biri mo, Manong Ted. Elementary pa lang ako, lumalangoy na tayo sa baha hanggang ngayon.
Mm.
Pero mapansin mo, walang nanagot.
Opo. Mm. Opo.
Pansinin niyo lang, Manong Ted, walang nanagot.
Opo. Oo.
Baka estudyante pa kayo sa Maynila, Manong Ted.
Mm. Opo, tama, tama.
Baha na dyan.
Sa Lawton po, lumalangoy na kami dyan, 1974 pa lang.
Oh.
1974 pa lang. Opo, dyan sa City Hall sa Manila. Opo, opo. Hanggang tuhod na ho ang baha dyan dati habang kami papasok sa Intramuros. Opo. Pero kahiyang nyo yata yung ng kutis niyo ang baha, no, Mayor? Kung kayo lumalangoy sa...
Pa?
Okay.
Hiyang ka daw sa baha, Mayor.
Kahiyang ng kutis niyo yung baha. Okay.
Oo.
Eh, may pahabol lang.
Mas naging mestizo eh. Oo.
<laughs> May pahabol lang.
Hiyang ako sa burak.
Okay.
Oo. Mayor! Next time, di natin siya makausap.
Sure.
Yung tungkol po dun sa investigasyon sa basura, tuloy-tuloy po ba?
Oh.
Ano na pong update doon?
Ay awa ng Diyos, ay nagno-normalize na po kami. O, te, nakukuha na po yung basura. Ngayon naman, meron kaming isang nakita na ginagawa kaming tapunan ng mga ilang individual na galing sa ibang bayan. Yung pala nung araw, about a year ago, no, may nangongontrata mga private car or vehicles, kukunin yung basura doon sa isang syudad, itatapon doon sa Happy Land, sa kanto ng Kapulong, sa Arten. Kahapon no, nahuli namin, nakakulong na po ngayon. So yun ang mga binabantayan namin. Kasi dati kasi nakakalat ang basura, siguro kala ng mga ibang taga Metro Manila, pwede na kami tambakan ng basura. But we will make sure that these things are in order.
Okay.
Nakakulong na po. Na, in fact, TV5 yata yung nakita kong nagbalita.
Opo. Okay, sige po. So kami makikibalita po, Mayor, ha, sa mga pangyayari dyan po sa inyong lungsod at in fairness naman, ang amin din pong kukunin po yung panig ng dalawang congressman po na inyo po nabanggit.
Opo.
Salamat, Yorme.
Opo.
Opo.
Thank you, thank you, Manong Ted. Oh, thank you sa inyo, DJ Chacha, at sa ating mga manonood.
Salamat po.
Magandang umaga po.